One down guys. Ito guys, hindi to ganun kalaki guys. Masarap to guys. Hindi ganun kalaki guys. Sino pa guys? marami pa yan dyan guys. So, nista pa tayo ngayon. Ngahanap pa tayo ngista guys. Tapos kakain nyo namin. Totoy natin guys. So, marami pa dyan dito guys. Marami pa dyan. Marami pa dito guys. Dinan natin guys. Pag-tadri guys. Hehehe. Tayo ni pizza guys. Hehehe let's go okay you go guys bigyan mo lang kito guys no pang ano na to guys no pang tatlo ko na to guys yung dalawa guys kanina eh binigay ko na guys no binigay ko na sa mga yung si sa -si -si sa katrabaho ko yung sa sapon nandito lang siya banda guys no so binigay ko sa kanya medyo lang na ito kanti guys no so ayan ikaw na naman tayo so kung may kita tayo na guys no bibigay natin to maganda pa tayo guys kasi marami naman guys eh marami naman dyan sa may bandang gilig guys gil gil no so bigay natin sa kanina guys no hindi ko lang na na-video guys, no? Na binigay ko sa kanila guys, pero binigay ko sa kanila guys, no? Pang tatlong isda ko na to guys. Yan. Ang kalita guys. Malit lang guys, no? Sige ng kalakyan guys. Okay yan guys. Ang ganda yung masarap niyang ganyan guys, kalaki guys. Sige ng kalakyan guys, no? Guys. Guys no. Dignan, guys. Malakot lapya to guys, hindi pala guys, oh. <laughs> Ibang ano pala dito guys, Ang bagis na pala to guys. Medyo matinig to guys, no? Anong, ano, ano, kalimutan ko lang tawag dito guys eh, pero masarap, to, masarap ito guys, no? Yan, oh. No. medyo mababa na yung tubig yung guys no bunga ba na siya ganyan yung tanghali ha kasi low tide ngayon ano hapon nasa mga low tide siguro nasa mga 5pm kasi 3pm na guys eh so nasa mga 5pm guys no? low tide na guys ayan, mga Pilipino din yun siguro yung guys na so nandun o, no? nagpipiknik na guys ito, ito. ganda ng so. Wow. Ang ganda ng kita nito. Tayo pala siguro ko hindi pa tapos. Oh, may pa mo. Tapos Guys. Tayo ng bike ngayon. Holding bed, ah, holding bed. Holding bike. Ah. guys so oh. maliit lang guys to oh. yung ilog dito banda guys kamera dito banda guys oh. yun ang mista po guys so yun o dito guys yun ang dito banda guys so dito siya no kung marami ba no di kita guys eh kita yung ilo guys medyo iba yung kulay ng tubig guys pwede nga marami guys no kaso medyo ano guys lubog or brown konti yung tubig yan di masyadong kita kanyan guys ano you know? ano you know? yun makukita nyo ba guys no kaya yun guys meron so, guys may banang unhan guys to baka meron pa yun guys so oh. meron pa guys oh. sabi ko na nga ba eh mayroon pa nga guys ito pa na yun okay guys oh okay naman guys, sayang guys Oke guys Oke oh. guys Sayang Yung guys oh, man, guys oh. Supal guys. Sigi. Sige. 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 Ito nyo ba guys? Sige. Pangalawa na to guys. Yeah. Lekas guys. Laki kasi guys. Laki kasi guys. Yun oh <laughs> Lucky kasi guys oh Yun Yun guys oh Lucky guys oh Parang kalahati lang yung nakuha Nahuli natin yung muna <laughs> guys eh Yun Another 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 one big piece na naman. Okay guys oh Look at that Ang ganda, guys oh Taba-taba guys oh You know Pasok Let's go Oops Mana Ano yung banda? Ano nandang isa dito? natin dito yung banda guys oh so. Yun guys oh, ang laki guys oh Kita nyo yung laki guys, hindi tinamaan guys, sayang kumain ko to guys ah ah yun guys oh yun oh <laughs> tama na naman huli na naman pag hindi siya makuha guys pag tanggal mo ito guys ano mo lang guys no i-push mo lang ito guys no yung may bandang ano guys no i-ano mo ilabas mo ito sa kabila yung ano nya ayan guys oh kita nyo ba yun guys siya guys oh. natin yan o oh. hanap na ng isa guys yung malapit lang panahin natin o oh. yun igo igo ba hindi ay hindi pala tinamaan guys uy tinamaan pala guys kala ko di tinamaan guys tinamaan pala guys ayun to guys oh. yun nasa si baba yun o oh. Meron naman dito guys, oh, malaki guys oh. Check na naman to guys. Ah, uh, sana yon. Okay, anong kita guys, eh. yan si baba guys oh. Masyado malaki masyado guys, yun oh. Kuha na naman guys. Ah, laki guys. Ito yung pinakamalaki na kuha ko ngayon guys. Sobrang laki nito guys. Ramis. Sobrang laki nito. demo oh, mo, lakas oh. Sebenarnya lagi ini guys? Okay, nah guys, gimana lagi ini guys? You know? Gimana lagi guys? Rame sih gabi yang lagi You know? Ini pindah kemulakan awal itu ngayang siguro. Gimana? you know ang <laughs> laki sabi ang dami yung laki guys parang hindi lang tapya guys eh no okay masyado guys Ayan so, sobrang laki guys so, Ganun siyo kalaki nung una nating nakuha, ay pangalawa pala. Ang ganun kalaki guys no. Talagang sintro siya eh. laki <laughs> guys. Okay guys oh. Grabe laki guys oh. yang yung lakinya guys Sobrang laki talaga guys Ayan guys oh. kilo siguro tu guys ba sobra okay, so Lagi like like guys wala ke nakay guys oh so grabe wala kita na guys ramis sobrang laki yung pinakamalaking nakuha ko sa simula simula sa pool guys no? ito yung pinakamalaking nakuha ko guys no? Simulaki talaga guys yun let's go Asha. Ah, sure. Ito guys, oh, marami pa nga ito guys. Eh. Ito man guys, hindi ko nadanan to guys. So marami din tong mga isda dito madang guys No? Oh. May nakita ako dalaw din kanina, oh, medyo maliliit. Hanap na tayo guys, tapos pwedeng pagbigyan dito guys. Wala pa tayong nakita, pwede nating pagbigyan guys no oh, kasi walang nang insta kasi dito don, sa kabila mayroon yata pero di ko alam nang isda ba yan sila no. Parang tum, nagtatayo lang eh, tumatayo lang eh. Pero hanap pa rin tayo guys oh. no. Oh, ano malaki guys oh. Hmm, tira Di pala hindi na yung ano ko eh mayroon mm. dito sa baba ba guys? dalawa guys yun oh know, laki oh ay hindi din naman guys sayang sana mahuli ko guys no? Melayu masih ada ni, kasut. Tama ini. Eh. Sayang so, hmm. diterima guys. Okay besok oh. tu. Bilis. Ini lagi isu guys. Ini guys tu. Iwan. Ayah. Oh, kinamaan. Kinamaan guys, kinamaan. Kinamaan guys. Kinamaan guys tu. Oh. Gagi akan aku titimaan guys. tinamaan pala guys yun know? oh dun tinamaan guys kaso may ano to sa likod guys eh yung anong nangyari dito no tinamaan yun oh know? laki. ah ito yung hanap kong isda guys kaso lang yung ano niya guys no hindi ko alam anong nangyari guys no parang kinain na siguro ito lang mga isda din guys no Yun, oh. Pero masarap to guys, to yung pinamasarap. Hindi, hindi siya ano guys, no? Hindi siya malansa guys, no? Kiss kita eh. Hi. Bye-bye. Bye-bye. Kasi -bye. kumbitin Bye -bye. May uh, ano pa dating pa guys, ibibigay natin to, no? Kasi meron na tayong ito guys eh. Meron na tayong sibas guys, no? Pupo din guys, oh. Nang, ang isla guys, no? So, ibigay natin to sa kanila guys. Sa masen. ちはどこの方ですか?。どこの方?。ミャンマー?。ミャンマー?。いや、違う。インドネシア。うん、ジンインドネシア。うん、この魚食べる?。あ、死ぬ?。よ、死ぬ。食べない。です食べない?。みんな食べないの?。あ、みんな食べない。本当に食べないの?。あげるよ。ああ、もし、食べられたら。食べないのみんな食べないの?。うん。了解、オッケー。はい。ブラコマカインです。カナコモモアイジモンゲイコクジネンです。 alas sa dia guys. Wala yung isa guys. Yung guys, isa, oh. sayang isa. <laughs> dito naman tayo guys. Tapos to guys. Uwi na tayo guys. Tingnan natin ito sa GPS. Oh. Tapos kung wala tayong mahuli dito, di wala. Uwi Uwi na tayo.